Maraming teachers nagrereklamo, one week pa lang daw, paus na sila. So try mo tong system or rule na ginawa ko na very effective kahit napakaraming crowd. Kailangan na sasabihin mo sa kanila, ito yung one hand rule, ito yung mananaway sa kanila. Pag gumanon po kayo, pag tinaas nyo yan at shinake-shake nyo, sasabihin nyo sa kanila, gumanon sila. At pag gumanon kayo, magka-clap sila na three times. Okay, effective po yan sa lahat po na naging klase ko. Huwag na po kayong sumigaw. Taas nyo lang po yung kamay pag nagiging maingay na po sila, gumanan lang po kayo. Tapos nakikita nyo hanggat lahat hindi po nag-shake, huwag po kayong gumano. Pwede rin kayong gumano para ma-catch yung attention nila pag nagka-clap-clap na yung mga bata. I-try nyo po yan, one hand rule, ganyan. Tapos ganun kayo, magka-clap sila ng three times. Sana po makatulong at very effective po yan sa akin.
It's game time.